Yan yung hasaan at inuman ni Chupax. Ay, ni Chupax, si Chupino. <laughs> Grabe. Pero mali-mali. So, ayan yung mga masisipag na mga parapalaw ni boss. Shout out sa'yo, boss! Yan. Ganyan sila kabibilis magpalaw. Ito, yan. Yan. Mga paratipong. Yung kaya ng kaya ng buko, mga kamanoy. Ayan ganyan yung mga nagkukupra sa amin. Si Dimdim hindi makaalis-alis doon, oh. Mahina, wala pa kasing lakas si Dimdim, mga kamanoy. So, tulad yung isa, yung isa naman. Yun, oh. Nagsasarili, mga kamanoy, oh. Pamparagdag. <laughs> Oh, ayan, oh.
Padagdag na rin ko dito.
Yeah. Oh. Yan yung niyog namin, mga kamanoy, marami yan. Nay, kaara. Ganyan, mga kamanoy, yung mga ginagawa namin dito. Inay. Swabeng swabe man lamang. Wow. Sana all. <laughs> Inay. Ganyan, mga kamanoy, yung pagpapalaw. Sa, yan, si Chupax. Ino tagdi, aban-aban, isumpay tagdi. Ganyan yung pagpapalaw, mga kamanoy. Apat lang na ano yan, na luak. Yan. Dito, ano, apat din. Yan, oh. Yan, apat.
Tulong ko lang ito, ta. May apat din sinabi.
<laughs> So, may mga pausok kami rito, mga kamanoy, para kontra lamok, kontra langaw. Si Pakboy medyo mag-off din ngayon kasi nanginginig daw ang kanyang tuhod, mga kamanoy. Ayan. Ito yung Chicken Joy ni Bossing. Ay! <coughs> Ayan. <laughs> Ngayon yung mga
Yan, ito.
Oh.
Kanya sinaunang Chino.
Oo.
Mga Team Gabara na katapos lang kumain ng tanghalian. So, ayan, mga kamanoy. Ngayon ay bagong tanghalian lang. Alright. So, rest day or rest hour. Alright. So, ito yung inuman ni Pay, ano? Pay Pino, ang pinakamatandang itik sa balat ng tamban. At ito, magkasama sila, tapos ito yung kanyang hasaan. Ayan, oh.
Oh, ayan mga kamanoy, oh. Oh. Kalendaryong may chicks. Pinagnanasaan.
Sayang sa
<laughs> So, ito yung mga kamanoy, yung kasama nung itong inuman ni Tiyo Pino na matandang itik. Ito yung ano mga kamanoy na wala kasi yung labaha. Ito yung dito niya ano. Tagal na nito mga kamanoy, magkasama to saka ito. Itong inuman ng tubig niya. So, hinahanap pa ni Dimdim yung labaha ni Pai. Ngayon ay rest hour. So, kitang-kita yung ayan.
Gasang.
O ayan mga kamanoy, at malapit na rin kami mag oops.
Darong gasang pag itong kulay puti ito gasang.
Marami na rin kami tambak doon. Tambak na bunot. So ayan mga kamanoy, at hanggang dito na lang. At ito yung parang kani?
Hasaan?
Hasaan. <laughs> Alright, hasaan ni Tiyo Pino, ang pinakamatandang itik sa balat ng tamban.
Hasa. Hasa Hayabusa.
Alright, so good night. Good afternoon.